Los Angeles Clippers select Lorenzen Wright from the University of Memphis.
Miller, beautiful setup to Lorenzen Wright. Defense by Posey set that up. Watson up to Wright for the dunk. Holy cow!
We're the only ones in our right mind, you know that.
Lorenzen Wright off the setup from James Posey.
Lorenzen Wright, who was found shot to death outside of Memphis 10 days after he was reported missing.
Police say former NBA player Lorenzen Wright was shot to death, and the case is being investigated as a homicide.
Continuing coverage for you now this midday about the suspect charged with killing former Memphis basketball player Lorenzen Wright.
At dahil NBA final season nga ngayon, ay napapanahon nga ang kwento natin dahil tungkol ito sa dating sikat na NBA player na walang awang pinaslang. Sa gitna nga ng isang liblib na talahiban, natagpuan ang kanyang wala ng buhay na katawan at base nga sa investigasyon, 9 na araw na siyang nakahiga doon. Grabe.
Police officer would not confirm that, but said a man's body had been found near a wooded area some 15 miles south of downtown Memphis.
Well, ang NBA player na ito nga ay kasabay po na na-draft ni NBA legend and my personal all-time favorite and of course for me, the greatest of all time. Syempre walang iba kundi nga si Kobe Bryant. Noong 1996, pang 13 sa first round pick itong si Kobe, while this NBA player ay pang 7. Well yes, nauna po siyang na-draft kaysa kay Kobe. Kumbaga sa school, batchmate nga sila. Kaya kumbaga nga naging close din itong dalawang to. Pero syempre, before I continue, pa-intro muna ako sandali lang. Ako nga palang inyong kuya si Kuya Edit. Sa video ito nga pag-usapan natin ang misteryosong naging pagpatay sa isang nga dating sikat na NBA player. And with that, mabuti pa, ituloy na natin.
Yorktown 911, where's your emergency? Hello? Hello?
Hello? I don't have nothing but gunshots. Hello? Hello?
Noong July 19 nga, tumawag si Lorenzen sa 911 pero hindi na niya nagawa pang magsalita pa. Hindi siya naintindihan ng dispatcher pero base nga sa audio, maririnig na sa background ang ilang beses na putok nga ng baril at pagkatapos nga nito, natigil nga itong pagtawag at simula noon, hindi na nga muli pang nakita pang buhay itong player na ito. Well, alam nyo, yung pagpaslang nga sa dating NBA center Na si Lorenzen Wright ang naging pinakasikat na kaso na hinawakan ng Memphis Police sa USA. Well, paano ba naman? Biruin ninyo, isipin ninyo ha. Itong 6'11" center sa NBA natagpuang namamaho na sa gitna nga ng talahiban at tadtad nga ng bala yung kanyang katawan. At base rin sa investigasyon, 9 na araw na rin siya doon kasi nga halos hindi na talaga siya makilala. Alam nyo, ang kasong ito nga ay tumagal ng mahabang panahon bago nga tuluyang naresolba at ang bawat detalye nito susubukan nga nating himay-himayin dito. So, who is Lorenzen Wright? Alam nyo, bago siya pumasok sa NBA, naging pinakamagaling na player siya sa University of Memphis. Siyempre sa height na 6'11", eh of course, center yung kanyang naging position doon. Sa kanyang collegiate basketball career, naging All-America honor siya habang siya nga ay nasa first at second year pa lamang, at noong 1995, eh pumasok nga siya sa All-Great Midwest First Team at noong 1996 naman, All-Conference USA First Team Selection. Bilang isang player nga sa University of Memphis, binuhat niya sila. Talagang umaverage siya noon ng double-double sa kanyang career with 16 points and 10.3 na rebounds. Dinala niya yung kanilang team sa back-to-back 20 win campaigns at consecutive na NCAA tournament appearance nga. Alam niyo, lahat ng yan ginawa niya lang in a span of 2 years dahil after nga ng kanyang sophomore year, nag-decide na siya na pumasok nga sa NBA. Well, noong 1996 na nga, ayun na nga sa batch nila Kobe Bryant kung saan nandoon din pala si Allen Iverson at syempre si Ray Allen. Itong si Lorenzen nga ang naging 7th overall pick ng Los Angeles Clippers. Nauna pa nga siyang napili kaysa kay Kobe Bryant na 13th pick noong 1996 draft na iyon. Well, sa kanyang NBA career, nakapaglaro siya ng 13 na season sa limang mga koponan. At sa loob nga ng court, nakilala siya bilang isang mahusay na center at talagang marunong daw pumoste. Tinagurian nga siyang Prince of the Court ng mga taga Memphis. Siyempre, susuportahan siya, taga doon siya eh. Pero sa labas nga ng court, eh, ibang-iba ang buhay nitong si Lorenzen. Isa siyang asawa at tatay nga ng isang basketball team. Well, kasi nga anim yung anak niya, so may isang bench player dito. Siya naman si Shira Wright, yung may bahay nga ni Lorenzen. Anak siya ng isang coach ni Lorenzen noon during his student days. Siya nga ang kasakasama nitong si Lorenzen sa panahon ng kanyang kasikatan sa kanyang NBA career. Well, kung tatanungin nyo, ang isang malapit na kaibigan nilang dalawa ay ganito nga ang inilarawan niya sa naging pagsasama nitong mag-asawa.
I'd say it's the number one thing that he cared about most in this world were his kids. He always put them ahead of anything. Everything he did.
Naging mabuting tatay naman si Lorenzen sa kanyang anim na anak nga, pero pagdating sa kanyang asawa, eh aminado naman yung mga nakakakilala nga sa kanya na marami siyang naging pagkukulang.
Na-involve umano itong si Lorenzen sa maraming mga babae na laging nagiging mitya nga ng pagtatalo nilang mag-asawa. Isang bagay na hindi nga alam ng mga tao tungkol kay Lorenzen din noon ay wala umano siyang pera. Well, mahirap kasi itong paniwalaan dahil alam naman na marami ng milyon nga o limpak-limpak na dolyar ang kinikita ng mga NBA players, which is totoo naman talaga. Sa 13 taon nga ni Lorenzen sa court, itinataya nga ang 50 milyong dolyar ang kinita niya. Pero ayon nga sa kaibigan niya, dahil masyadong mapagbigay itong taong to, mabilis na ubos yung milyones niyang kita. Well, kahit sino umano kasing kamag-anak, kaibigan at kakilala yung manghingi nga sa kanya, ibinibigyan niya dahil maawain daw talaga siya. At dahil alam nga ng marami yung ganitong ugali niya, madalas siyang naging takbuhan kaya nga ang ending, siya yung nawalan. And well, 2009 nga nung tumigil siyang maglaro sa NBA at during that time, nakasanla na nga yung mga nabili niyang bahay at halos wala na rin umano siyang pera. At sa mga panahong iyon, lalo pa ngang lumala yung pagsasama nilang mag-asawa at noong 2010 na nga ito na, humantong nga ito sa isang diborsyo. Nagsawa na umano itong babae sa paulit-ulit na panloloko ni Lorenzen. Well, samantala, maraming tao naman yung nagulat sa hiwalayang ito dahil akala nga ng marami, masayang masaya itong pagsasama nitong mag-asawang ito. At noong 2010 nga, sa Atlanta, USA na nga nakatira itong si Lorenzen, ilang libong kilometro ito mula nga sa kanyang mag-anak, mag-isa at malungkot nga sa buhay. Sa mga panahong ito hindi na nga rin naririnig ang kanyang pangalan. Pero muling ang umingay itong pangalan niya noong July ng 2010 dahil nga sa hindi inaasahang pangyayari.
No.
Georgetown 911, where's your emergency? Hello? Hello?
Hello? I don't have nothing but gunshots. Hello? Hello?
Hindi nga maintindihan ng dispatcher ang nasa kabilang linya dito pero sa background nga rinig na rinig ang makailang beses na putok nga ng baril. Hindi nga rin natukoy sa ang lugar nagmula yung tawag kaya hindi nila napuntahan yung caller. Umabot nga ng 9 na araw bago siya tuluyang nahanap. Well, noon halos hindi na siya makilala. Nasa gitna siya ng isang malayong talahiban. Nadiskubre siya ng mga pulis matapos subukang i-trace muli kung saan nga nanggaling yung kanyang tawag sa 911 9 days ago. Alam nyo, nakakalungkot yan dahil talagang kung iisipin nyo inattempt niyang tumawag sa 911 dahil alam niya during that time na may papatay na nga sa kanya noon pero wala eh, hindi siya umabot. I mean, pagkapindot niya nung call, eh siguro nahanap na siya o nahabol na. Kaya nga ayun, pinaulanan na siya ng bala. At base nga sa investigasyon, 11 tama ang tinamo nitong si Lorenzen sa iba't ibang parte ng kanyang katawan at hindi lang umano sa isang tao ito galing.
Dinouble team itong basketball player dahil base nga sa mga basyo ng bala, galing ito sa dalawang magkaibang baril. Hindi rin umano siya basta tinapon na lang sa lugar na iyon. As in, doon na talaga siya itinumba. Kaya nga ang malaking tanong dito, sino nga ang salarin sa malagim na sinapit ng isang NBA player na ito at bakit nga ba ito nagawa nga sa kanya? Well, for this case, naging imposible nga ang pagtukoy sa salarin. So much so na na-frustrate talaga yung mga pulis dahil wala silang makuhang lead sa kasong ito. At dahil nangyari ang krimen nga sa isang liblib na lugar, wala ring witness nga na nakuha para dito. Walang pinakaunang kinunan syempre ng pahayag noon ay walang iba kundi nga yung ex-wife niya, si Shira. At base nga sa kwento nitong babae, dumaan sa bahay niya noon si Lorenzen pero agad ding umalis kasama nga ang hindi niya kilalang lalaki umano. May dala umano silang box na ang duda nitong babae ay naglalaman umano ng droga. Well, hindi umano alam ni Shira saan pupunta itong si Lorenzen at yung kasama niya pero ang hinala niya ay may kakatagpuin nga sila. Dahil dito, ang teorya ng mga otoridad ay nasangkot nga itong si Lorenzen sa isang sindikato. Well, tumibay pa ang teoryang ito dahil ayon nga sa kaibigan ni Lorenzen, dati na siyang nagbenta ng kotse sa mga sindikato pero hindi naman daw droga.
We had read some about him selling cars to some drug guys, so we just thought that was it. We was like, oh my God, what did he get involved in?
Pero alam nyo ang problema dito, kahit nga posibleng-posible talaga itong teorya, wala na silang nakuha pang lead o ebidensya para maituloy ito. Sa madaling sabi, naging dead end na. At dahil dito, tuluyan na ngang natulog itong kaso sa loob ng mahabang 5 taon hanggang sa nitong 2015, naglabas ng libro itong babae na nakatawag pansin dito sa mga otoridad. Isa itong nobela na may pamagat nga na Mr. Tell Me Anything. Tungkol ito sa naging pagsasama nila nung dati niyang asawa si Lorenzen. Dito sa kwento niya sa kanyang nobela, parang siya nga yung bida at itong si Lorenzen yung naging kontrabida. Sinabi niya doon lahat ng kasalanan sa kanya ng dati niyang mister, lahat ng sakit na binigay nga sa kanya noong sila'y mag-asawa pa. Mula nga sa mga naging kabit nito na paulit-ulit niyang nahuling kasama ng dati niya nga mister. Well, alam niyo dahil dito, nabahala yung mga otoridad. Base kasi sa nobela talagang matindi ang galit nga nitong babae sa kanyang asawa. Kaya naman ang tanong, posible kaya na may kinalaman nga siya sa malagim na sinapit ni Lorenzen? Pero ang problema dito ay hindi naman pwedeng ikulong ang isang tao nang dahil lang sa motibo. Kailangan ng ebidensya na susuporta sa krimeng ito. Muli nilang kinontak noon si Shira at direktang tinanong kung may kinalaman siya sa nangyari sa dati niyang asawa. Well, mabuti pa, pakinggan nyo yung naging sagot niya dito.
Do you have any idea who did this or?
I don't know.
And I got to ask you this, but I mean, did you have anything to do with his murder or his disappearance?
I'm a mother. I'm a wife. I'm an author. And the police should find his killer. I'm a minister of the Lord. And I've never been in any type of trouble or anything. I'm a mother, an author, and a wife.
Parang ganito nga yung sagot niya. Kumain ka na? Tinanong siya. Ang sagot niya, naligo na ako, tumae at umihi. I'm a mother. I'm a wife. I'm an author. Tapos pinagmalaki pa niya na I'm a minister of the Lord. Well, totoo naman dahil bagong associate minister pala siya noon sa isang church. Well, dahil dito ay mas lalo pang lumakas ngayon ang hinala nila dito sa babaeng to. Ang kailangan na lang talaga ay makahanap nga sila ng ebidensya na magkokonekta sa kanya doon sa nangyaring kaso. Nung muli ngang tanungin itong babae tungkol nga sa huling pagkakataon na nakasama niya yung dati niyang mister, ibang-iba na rin yung kwento niya, as in, malabo pa sa kape.
And I never said box of drugs.
Tell
You can write that because that's not true.
what did you say?
I just said he had a box.
And they added the part about the drugs, I guess. Did you tell them the first time that he was at your house and he left and it was somebody that you didn't know?
I never told them who he left with because I didn't see that. And so that would be an untrue statement.
There are accounts that you told the police a few weeks before this that 2 or 3 guys came up to the house looking for him and they had guns. Do you remember that? Or?
No, I don't remember. I mean, I try not to even think about things like that.
Pero kahit ganyan nga yung hinala nila, umabot muli ng 2 taon na walang nangyari dito hanggang sa may himalang biglang dumating noong 2017 sa isang lawa. Isang mahalagang ebidensya yung nahanap nila doon kasi hinihinala ng mga otoridad noon at tinapon nga ang baril na ginamit kay Lorenzen. Well, alam nyo, matapos ang 5 araw na walang tigil na pagsuyod ng FBI na mismo doon sa lawa, sa wakas, natagpuan nga nila ang ebidensya na magbibigay ng hustisya sa isang biktima na 7 taon na ngang pumanaw. Ang baril ngang ito nakarehistro sa isang Billy Ray Turner na dating landscape nga nung babae. At dahil sa kaugnayang iyon, syempre mabilis silang dinakip ngayon ng mga otoridad para nga doon sa kaso. At sa ginawa ngang investigasyon, isang pangalan pa yung nadawit, si Jamie Martin na pinsan din ng babae. At alam nyo, habang umuusad itong investigasyon, eh hindi na nakatiis itong pinsan, si Martin. Kaya naman kumanta siya. Kinanta niya yung buong alam niya. Noong araw umano na yon, pinapunta ni Shira yung kanyang dating asawa sa isang liblib na lugar. Sinabi nitong babae na gusto niyang makipagkita at syempre pinaniwalaan naman siya ni Lorenzen. Hindi niya alam, doon na nga naghihintay sa kanya itong si Turner at itong kanyang dating asawa na may planong masama nga sa kanya. Nung nasa lugar na umano itong lalaki, natunugan niya yung plano kaya nga nakatakbo pa siya at nakatawag pa nga sa 911 pero nahabol siya nung dalawa at doon na nga siya pinaulanan ng bala. Well, ayon dito sa pinsan mismo, lahat ng ito kwinento sa kanya ni Shira mismo. At matapos nga ang ilang taong paglilitis, noong July 2019 sa wakas, inamin na rin itong babaeng ito ang kanyang kinalaman nga sa kaso. At noong 2022, last year lang, hinatulan siya ng 30 taon sa bilangguan. Samantala si Turner, sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Well, alam niyo, bukod sa galit at paghihiganti, may isa pa umanong motibo itong babae kaya niya nga pinatumba yung dati niyang asawa. Base sa nanay ni Lorenzen, posibleng dahil sa pera kaya niya tinumba yung dati niyang asawa. Alam niya kasi na malaki nga ang makukuha niya sa insurance kapag namatay itong si Lorenzen. At totoo dahil mahigit $1 milyong yung nakuha niya sa insurance noon para nga sa kanilang 6 na anak. Kapansin-pansin din daw noon na nilustay agad nitong ginang yung pera na dapat nga sana para sa security ng mga anak nila. Sa loob lang daw ng isang taon, naubos nga yung higit $1 milyong na nakuha niya nga mula sa insurance company. Grabe no? Baka naman may magsabi na naman dito na deserve dahil cheater at manloloko. Well, alam nyo, totoo na mali yun at hindi nga tama, pero no one has the right to kill. Tandaan nyo yung lagi. Tsaka isipin nyo, bakit nyo sasayangin yung buhay at kalayaan nyo para nga sa taong hindi naman kayo mahal kasi nga niloloko kayo? Eh kung iniwan na lang niya, diba, at hindi siya gumanti, tignan nyo, di hindi sana siya makukulungan ng 30 taon. Again, 30 years yan. Diba, buti kung matapos niya pa yan. Sayang yung panahon na makakasama niya pa sana itong mga anak niya. Well, alam nyo, for me, dito ang lesson na nakita ko eh, kung may mga taong hindi kayo pinapahalagahan, eh iwan nyo na, move on at huwag nyo sayangin yung buhay nyo sa kanila. That's it. Huwag kang mamuhay nga sa emosyon at galit dahil hindi nila deserve yung atensyon mo kung wala ka namang halaga sa kanila. Diba? Kaysa makulong ka. And with that, sana po muli ay nagustuhan nyo ang ating kwentuhan ngayon ay batiin at pasalamatan na natin yung nakasama natin sa nakaraan nating kwentuhan. Thank you so much. And once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, AHA, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much and see you next time. Goodbye.